Aklat Katoliko daw, na ang pari daw mismo ang nagtuturo yung nasambahin ang larawan. Yon daw ang author daw ng aklat na yon.
Pakinggan po ninyo ang kanyang sinasabi dito sa pahina 79 pagkatapos po at 82.
Puntahan natin. Meron daw silang aklat. Aklat Katoliko daw, na ang pari daw mismo ang nagtuturo yung nasambahin ang larawan. Yon daw ang author daw ng aklat na yon ay si Father Luis D. Amezquita. Ilang beses na itong ginagamit nila at panood po natin sa screen ha, yung video po na pinakita ng isang Iglesia ni Cristo minister na meron daw aklat silang batayan.
Okay. Tingnan natin.
Munting Aklat Katoliko. Ang pamagat po ay Katisismo. Munting Aklat Katoliko. Ang pamagat po ay Katisismo. Ito po ay tinagalog ng paring si Luis de Amezquita. Pakinggan po ninyo ang kanyang sinasabi dito sa pahina 79 pagkatapos po at 82. Pagbangon mo sa banig, sabi, natutulog ka. Gusto kasi banig noon eh, no? Ngayon, hindi na yata uso banig eh. Pagbangon mo sa banig, agad kang manikluhod sa harap ng isang krus o isang mahal na larawan. Bakit daw? Ituloy natin. Kung maninikluhod ka sa tapat ng altar, magwika ka ng ganito, sinasamba kita. Hindi po kami may sabi. Dito po sa aklat na isinulat ng pare, ang utos, pagbangon na pagbangon mo sa banig, ni hindi ka pa daw nakapaghihilamos o nakapagmumumog. Agad ka na daw manikluhod sa isang larawan o sa isang krus. At pagka nakaluhod ka, ang sabi ng pare, sabihin mo, sinasamba kita.
No?
Oh, parang kung nakikinig ka na parang close-minded ka especially, <laughs> talagang makapagsasabi ka na parang totoo yung sinasabi.
Oo. Oo. Parang
<laughs>
parang totoo talaga. Tapos yung mga kapatid natin doon sa, maybe may mga Catholics doon na nanonood talaga na umattend, dumalo nung pamamahayag nila. Ngayon, dahil may pinakita siya na aklat, Kailangan alamin natin.
Kung ano yung katotohanan doon.
Oo, sige.
Okay.
Yun pong, yung pahina daw ay makikita yung sinasabi na sinasamba kita. Kasi ako, kahit hindi ako pare, hindi ako papayag at hindi ako naniniwala talaga na ituturo ng isang pare na sambahin.
Mm-hmm. Pare, matinong pare. <laughs> Mm.
Kasi ako pag yan ang turo ng officially, pag binago ito, no?
Oh, ito.
Someday, pag binago ito, at sabihin dito na sambahin ng larawan, ako mismo lalayas ako sa Catholic Church eh.
Mm. Ah, hindi. Ako rin. Ako rin. <laughs>
<laughs> No, sa page 79 daw at sa page 82 nung aklat na may pamagat na Katisismo ni Father Luis de Amezquita.
Correct. Ang katesis mo.
Ngayon, dyan sa may mga internet connection po, i-google po natin yung Katisismo ni Father Luis de Amezquita. Pakita po natin sa screen yung ano ha, yung kung paano nila makikita yan. Ayan. So pag nagpunta po kayo ng Google, yan, makikita po ninyo yan sa pinakataas, Katisismo na pinagpalamnan ng mga pangadyi at maikling, ayan, kasaysayan na dapat pag-aralan ng taong Kristiyano. Tinagalog ng Padre Predicador, Father Luis D. Amezquita. Ayan po. Kayo po mismo ang suriin niyo pong mabuti. Ayan po ah. Tapos, pag munta po kayo sa, yan po ay digital na kopya ng sinasabing katisismo.
Mm.
At pag napunta po kayo doon sa loob, meron po mga pahina doon. I-click niyo po ang page 79 at 82. At para po sa impormasyon ng lahat, kami na po ito po ah. Pakita po natin yung page 79 at page 82.
Ito.
Remember ha, sabi ng ministro, nasa page 79 daw at 82 na sinasabi ni Padre Luis de Mesquita na sambahin ang larawan.
Mm. Nasambahin at larawan
Father Jai, yan po ang page 79 at saka page 82. Meron ka bang nabasa?
na sinasamba kita?
Oo, na sinasamba kita.
Walang, parang kahit malabo yung mata ko, <laughs> wala talaga ako makita.
Ayan.
<laughs>
Kayo po na taga-subaybay ngayon sa programang Patag. Sa inyong mga screen po, basahin niyo pong maigi. Ayan. Puntahan niyo po, i-double check niyo po, i-confirm niyo po.
Kung totoo yung sinabi.
Oo. Ayan. Wala.
Wala tayong makikita.
Wala talaga eh. Now, Father Jairel, sabi nila, meron daw sinasamba. Pero nung tingnan natin,
Walang sinasamba. <laughs>
anong masasabi mo ron? <laughs>
Sabihin na lang natin parang pangloloko yung ginagawa natin, no? Yung katotohanan ay hindi natin binibigay sa ating kapwa, lalong-lalo na sa ating mga kapwa Pilipino na nakikinig doon.
Ayan. So kayo na po ang bahalang magdesisyon kung sino pong nagsasabi ng totoo. Amen?
<laughs>
<laughs> Ayan po. Okay. Ayan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.